Ang galing ah, ang bilis. Dahan-dahan.
Tumemplang niya ako kanina.
Oh, dahan-dahan lang ah. Oy, nagawa na si Bunso ah. Oy. Ang galing ah. Nag-iisang kamay ka, nakatayo ka pa ah. Ang galing ah. Uy, ano yan? Tricks yan? <laughs> Ang galing ah. <laughs> Ah, pating Rain, patingin ng tricks. Nagtitricks daw siya eh. Rain, patingin ng tricks mo. Paano yung tricks mo? Paano? Patingin. Saan?
La.
Oh, patingin.
La.
Paano, paano, paano ang tricks? <laughs>
Ganito. Baba. One. Ay. Pagod. Oy.
Ay, walang tricks si Rain. Hindi marunong mag-tricks.
Narunan.
Mm. Saan?
Ayun. Speed.
Hanggang skid ka lang naman eh. Oh.
Ito rin. Happy, happy. Papa.
Mm.
Ita.
Mm. Yabang ah. <laughs> Yabang ah. <laughs> Mabangga, mabangga. Eh.
Si Rain ka mo, sabi niya kamo. Papa.
Bago lang yun natuto pero naging kaskasero na rin.
Gumanon pa si Papa.
<laughs>
Ganon si Rain mag-drive. Tawang-tawa ko.
Yabang eh, yabang niya mag-drive eh. Hmm. Wah, nakatayo pa ah. Yabang na oh, bago-bago lang natuto, nagyayabang na. Eh, oh, kuya, dahan-dahan lang.
Tapos mamaya.